I will bounce Totoy Bato's head off this canvas within two rounds. That's my prediction. You mark my words. What in the hell is this?
An alliance.
Congressman Dwayne Perez.
Mutual respect, Don Silvio Castillo.
At dahil dyan, napabilib mo ako sa diskarteng ginawa mo.
Taking Totoy's uncle as hostage para lang manalo. Congressman Dwayne, hindi ba galawang duwag yon?
Golden Tree. Logo yan ng mga Perez ah. Nakita ko yan dun sa mga files ni Dwayne eh. Subsidiary yan ng Perez Holdings. Lima ang warehouse nila dito sa Manila.
At sa isa doon, nandun si Father Nico.
Panginoon, tulungan po ninyo ako.
Paano natin pababagsakin si Don Pedro Perez?
Ang totoo, sinimulan na namin isang oras na ang nakalipas.
Ate, tapos na. Nasa akin na rin yung files ng Perez Holdings.
Isa yan sa mga warehouse ng mga Perez. Baka nandyan si Father Nico dyan.
Dahan lang ha.
Don Pedro? Chet, ano nangyayari?
Don Pedro.
Nasaan si Father Nico?
Wala po siya dito, Don Pedro.
Huwag kang magsinungaling, ha? Pasasabugin kong bungo mo. Nasaan si Father Nico?
Maniwala po kayo sa akin, Don Pedro. Wala po siya dito. Inilipat na po siya ni Congressman Dwayne.
Ilabas sa mga kalasag, huwag ka karakarag humanda kung pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala mga salo, pero mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal, pero ba sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga panataraw, sumigaw wag ang lupa ay gumalaw. Mga mapupusyaw, inaso, pag kami baluti, baluti ng palaso. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. Dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naging diet na muhunan? Teka sandali, mga gawin ko yung nabura. Ako nang magpapalakad, ako yung nakatira. Panalo para ditang bento, pagkato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan namin tinala sa papel. Ayaw ko bang iba, huwag ka nang pumapel. Punitin ang sedo ng gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulo. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Pusong mandirigma, di papadikta. Dami nga sa dami mga buhay na wala sa pagkapi. Mga bayan hindi mailibig mga labi. Pero may dalawang lupi lang nakabuko na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na.
Bituin ng isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnayan. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong bapor, para sa mga salo. Hintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Susumigaw ay napakulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagong, dadagong, dadagong.
Totoy is the man. Oh, okay na ba yan, ha? Kasi ako, ready to rumble na. <laughs> Okay ba?
Oo, oh, tignan mo. Dadagdagan ko na lang.
Binagyan mo ng maraming kulay.
Oo, oh, tignan mo.
Aba, oh. Gawa mo yan, Rex?
Oo.
Oh, talented mo. Hindi ka lang pala pang pulis. Pwede ka pala pang pulis.
Charan!
Wow!
Okay ba t-shirt ko?
Sexy mo.
Galing ah.
Baby girl.
Siyempre, kailangan prepared.
Gawa mo?
Ay!
<laughs> Ah, bakit?
Huwag kayong mainggit. Huwag kayong mainggit. Nagawan ko na ng paraan yan. Oh.
Ano naman yan?
Wow!
Oh.
Nice one! Okay, ako, Aling Dory.
Solid, ang ganda!
Ano libre? two hundred isa niyan.
two hundred? Grabe ka naman, Aling Dory! Pinipirahan mo naman kami! Oh.
Ay, two hundred! Of course! I'm a businesswoman!
Ano money down?
Oh.
Natutulungan nga tayo dito.
Wala ba yung libre ka?
Di bale, pupusta tayo. Gagalingan ni Toto yun.
Hoy! Bayad na.
Ko sa labang to.
Anong two gives?
Hindi. Huwag po kayo mag-alala. Kayang-kaya po yan ni Kuya Totoy. For sure, mananalo po yun.
Correct. Walang binatbat po yan, Dwayne na yan.
Wala talaga. <laughs> Sinabi mo pa.
Oh, baka gusto niyo pa ha. Magbenta pa kayo. Marami pa ako.
Excited na akong bubugbugin si Kong Dwayne yan!
Yeah, thank you for coming.
Good luck sa bet mo, ha?
Yes, thank you. Thank you for coming. Salamat.
Congressman, sa laban nyo.
Naku,
Alam namin kaya-kaya niyo si Totoy.
Salamat. Nagpagawa pa kayo. Maraming salamat. Sige, find your seats.
Po kayo.
Salamat. For sure yan. Thank you po.
Don Silvio, I suggest you take your seats. The event will be starting shortly.
Let the games begin. Good luck.
Thank you.
Dwayne, usap tayo.
After you, Ma.
Tabi tayo pagdating dun sa arena, ha?
Ay, of course naman. Basta, hindi tayo maubusan dun kasi ang daming manonood eh.
Eh, asa na ba si Jet at Emerald?
Ay, di kaya nandun na yun para, siyempre, paghandaan nila Totoy.
Mm, may point ka, pero ba't di nagre-reply?
Ah, nakafocus lang siguro yun kasi nga, laro niya na, di ba? Siyempre, busy yun. Kaya huwag na natin istorbohin, support na lang tayo. Para kay Totoy! Para kay Totoy! Totoy! Totoy Bato! Totoy Bato!
Yeah!
Totoy Bato!
Pakawalan mo siya. Wala naman siyang kinalaman sa away ninyo ni Totoy.
Oh, he absolutely has everything to do with this. I want Totoy down on his knees, begging me for mercy. At magagawa ko lang yun habang hawak ko si Father Nico sa leeg.
Saan mo siya dinala?
Don't worry, Ma. He's safe. And for now, he's safe. For now, he's safe. Basta walang susubok na magligtas sa kanya. Kagaya ni Totoy. I can tell you, wholeheartedly, he's safe. I'm not sure if he's happy, but he's safe. You know, Ma, you worry too much. Relax.
Toy! Ang bilis naman basahin ng mga galaw mo, Toy! Nahuli kita sa bitag ka!
You should both relax. Hindi ko kayo sasaktan. Hindi ko magagawa yun sa mga tunay na kaibigan ng aking anak.
Hmm. Don Pedro, totoo po bang anak niyo si Totoy?
Yes. Yes, Emerald. At kaya kong patunayan yon, pero dapat nakafocus tayo ngayon sa paghahanap kay Father Nico. Siya nga pala, paano niyo nalaman na tinago ni Dwayne si Father Nico sa isa sa mga warehouses ko?
Nakita po kasi ni Emerald yung pangalan ng kumpanya niyo dun sa sinend na video ni Dwayne sa amin.
Mabilis na lang naman pong i-cross-check yung address sa mga warehouses sa Manila eh.
Wow. I'm impressed by your instincts. Magiging isang mahusay na agent ka someday, Emerald. Ako, alam ko na kung saang warehouse nila tinago si Father Nico. Doon tayo pupunta ngayon.
Boss.
Baldo, naipasok mo na ba?
Yes, boss. Inaayos na po dito.
Very good. Let me know when it's done.
Kopya, boss.
Hayop ka, Dustin! Nasaan si Joe Father? Safe siya! Pero secret kong malupit yun! Ang sabi ni Boss Dwayne, magpabugbog ka. Magpatalo ka sa laban!
Di na tayo aabot doon. Dito pa lang, kakalusin na kita, Dustin.
Go!
Ay, may kaso may mga
Ganda naman dito, Lolo. Ang, ang ganda. Ang daming tao.
Na. Andyan yung mga ano. Ito eh.
Yaman na yan, Lo. Diretso lang, diretso.
Diyan yung mga yan.
Daming tao dito, ah. Dali, ayun. Ayun yung mga ano natin.
Oh, bigyan mo snack breaks! Bigyan mo ng snack breaks!
Dali, Lolo.
Salamat,
salamat po. Ano na ba kayo dito?
Ayan, binilan kayo ni Bricks, ha, Bricks!
Grabe, ang daming tao dito, Lo.
Mukhang inaabangan talaga nila yung laban ni Totoy at ni Kong Dwayne. Tignan mo, may mga media pa, oh.
Siguro malaki yung mga pusta ng mga nandito, oh, mga big time yung mukha, eh, oh. Eh, kasi itong Silvio, oh.
Uy, malalaking tao yan. Congressman yan si Dwayne. Tapos kilalang fighter si Totoy.
Kaya,
sigurado panunuorin ng mga taga rito.
Ay, speaking of, Lo, puntahan ko lang po si Kuya Totoy, ah.
Ah, sige.
Ay, oh, sige. Mag-ingat ka, ah. Bilhan mo ko candy. Dalian mo, ah.
At sabi rin ni Boss Dwayne, huwag kang tudasin. Pero hindi niya sinabing, huwag kang balugbugin.
Ladies and gentlemen, We are tonight's entertainment. Nandito po tayong lahat ngayong araw para sa isang magandang laban. Sana. Kaso nakakalungkot sabihin na parang naduduwag ang dapat kong makalaban ngayong araw.
Totoo yan!
Di duwag si Kuya Totoy!
Si Totoy!
Di totoo yan!
Where is Totoy? Nasaan si Totoy Bato? Wala pa siya. Naduduwag siya. At kayo, na mga taga Bagong Paraiso, asan ang bayani ninyo? Ha? Where is your beloved Totoy Bato? Nowhere to be found.
Ano kaya nangyari kay Kuya Totoy?
Hoy, ano ka ba, Briggs? Alam mo, mas kay Totoy hindi aatras yun sa laban.
Tama! Darating yun! Tiwala lang kayo, mga brother, sisters.
Diyos ko, baka may nangyari na sa kanilang masama. Huwag naman sana. Sa tingin niyo po, Lolo, nasaan na kaya sila?
Masama kutob ko sa labang to eh. Pero umaasa ako, dadating si Totoy. Lalabanan yan.
Tama.
Dadating oh. talaga yun si Kuya Totoy.
Huwag kayo mag-alala.
Eh, oo.
Darating yan.
Toy.
Paano mo nasisikmura na demonyo ang amo mo?
Toy, pera! Pera!
Di ba namatay yung kapatid mo nung sumabog yung simbahan sa Pook Paraiso?
Toy, huwag mo nga binibilog ang ulo ko! Kasi bilog na! Ikaw ang napasabog ng simbahan!
Nag-iisip ka ba, Dustin? Namatay yung tatay ko doon! Ba't ko naman gagawin yun? Papatunayan ko sa'yo na mga Perez ang gumawa nun.
Patunayan mo.
Ha? Papatunayan ko nga sa'yo.
Hey! Huwag kang papatay na!
Huy! Dahan-dahan ka nga!
Ah, boss. Ah, boss, anong laman ng mga yan? Ang bibigat eh.
Bakit mo ako tinatanong? Ah. Ayusin mo dyan.
Kopya, boss.
Huwag na huwag mo ulit ibabagsak yan kung ayaw mong mamatay.
Po. Sorry, boss.
Where is Totoy Bato? Toy, kung napapanood mo ako ngayon, o kung naririnig mo ako, harapin mo ako. Duwag ka? Ano, Toy? Naduduwag ka? Harapin mo ako, Toy. Huwag mo naman sayangin ang oras at pera ng lahat ng taong pumunta dito para panoorin tayo! Tama! Tama! Sige, ganito. Pagbigyan natin itong si Totoy Bato ng isang minuto. Kapag hindi dumating si Totoy Bato, by default, akong panalo. Tama! Tama! Bigyan natin siya isang minuto. Start mo yung timer. One minute, starting now. Ten, nine, eight, seven. Toy!
Five, four.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Pre! Asan na sila, Totoy?
Wala sila Kuya Totoy dun eh. Kahit sila Kuya Jet, pati si Ate Emerald, wala rin dun.
Ate.
Ayos na ba lahat?
Dito na magtatapos ang imperyo ng Don Pedro.
Patay? Sino patay? All of them?
Ano yung mga yan, Baldo?
Pinagsamantalahan nila ang pagkakataong abala ako kay Totoy. Pero paano nalaman ang mga hinayupak na Kastilyo, ang mga detalye tungkol sa mga tao ko?
Di papakutsa, di papapugong.